Paano gawing dalawa ang application sa ating mga cellphone mga lods tulad ng Facebook, Messenger, WhatsApp, YouTube, or anuman pong application na gusto nyo, depende po sa setting natin, gagawin po natin yung dalawa. Halimbawa, may dalawa po kayong account sa Facebook. Hindi nyo na po kailangan mag-switch or mag-log out po para po gamitin ang dalawang Facebook na yan. So dito po sa tutorial natin mga lodis, tuturuan ko po kayo kung paano maging dalawa ang inyong mga application tulad ng Facebook, Messenger at iba pong application na pwede po natin gawing dalawa sa ating mga cellphone. Katulad nito sa akin mga lodis, kung mapapansin mo, ayan, dalawa po ang Facebook ko. So kung i-open po natin yan, ito po yung isa kong profile. Doon po sa isa ko naman na application na Facebook, ayan, page ko. So hindi ko na po kailangan pang mag-switch para po ma-open ko yung aking account. So dito, ang ginawa ko po, ginawa ko pong dalawa yung application dito sa aking cellphone. So madali lang naman po itong mga lodis. So may dalawa akong paraan lodis na ituturo sa inyo para po maging dalawa po or tatlo po ang application na pwede nyo pong magamit or ma-login ang inyong mga account. So una po mga lodis, ito yung nasa setting po muna natin. So disclaimer lang mga lodis, hindi lahat pare-parehas ang setting ng ating mga cellphone. So ang iba po wala pong ganitong setting. So ang iba naman po mayroon. So tingnan nyo po kung mayroon po mas mabuti, i-follow nyo po itong tutorial na to. So para po doon sa mga walang setting na ganito mga lodis, so antayin nyo lang po, isusunod ko po yan dito, okay? So dito po muna tayo doon sa may mga naka-built-in na pwede pong gawing dalawa ang ating mga application katulad ng Facebook. Pupunta lang po tayo sa ating mga setting ng ating cellphone. Ayan. Open po natin. And then pagdating po dito sa setting ng ating cellphone, siyempre iba-iba po ang setting ng ating mga cellphone mga lodis, di ba? Especially kung ibang brand po. So dito po hanapin nyo lang po sa search button na yan mga lodis ang Apps Clone, Xclone, Dual Apps, Dual Application. I-search nyo po yan mga lodis or special function. Yan po mga lodis ang i-search nyo dyan sa inyong mga search bar ng inyong setting mga lodis, kasi iba-iba po ang ating mga setting nga po. So dito sa akin mga lods, ang setting niya ay ang setting nun ay andito sa special function. Ayan po. Kaya po pinapaalala ko po, hindi lahat pare-parehas ang setting natin at hindi po lahat ng cellphone ay mayroon pong ganitong dual application na pwede po natin i-activate sa ating cellphone. So may isa po akong ituturo sa inyo yan, dyan lang po kayo. So dito po sa akin, nandito siya sa Xclone. Ayan. So ito po nga cellphone ko ay Infinito to. Meron din po nito sa iPhone, sa ibang Samsung at iba pong brand po, meron po nito. Depende po sa model ng ating mga cellphone mga lodis. So dito sa akin, andito siya sa Xclone. Ayan. Ipindutin natin. So kung mapapansin mo dito sa akin, ang allowed lang dito ng device na to na pwedeng i-times 2 or gawing dalawa po yung application ay Facebook, Instagram, Messenger at WhatsApp. So sa iba pong device, mas marami pa po, YouTube at iba pong application pa, mas marami pa po. So dito, apat lang kasi naka-install sa akin na Kung may iba pa po kung katulad ng ibang Imo or Line, pwede pa pong maging dalawa yan kasi hindi naman po ako naka-install. So dito, apat lang po ang allow sa akin na pwede kong i-double apps. So dito po sa akin, ayan, kung mapapansin nyo po kanina, dalawa po yung aking Facebook yan, di ba? Kaya po dalawa yun kasi po naka-activate po yan, naka-turn on po yan. So dito po, kung ganito po ang lumabas sa inyo or kung hindi man po, ang gawin nyo lang po, i-activate nyo lang po, i-turn on nyo lang po yung setting dyan sa inyo. So katulad dito sa Messenger mga lodis, ayan, isa lang po ang Messenger ko. Ayan. Pero pag tinurn on ko siya, magiging po siyang dalawa. Ayan, installing lang po. Wait lang po natin, ayan, clone apps added to home screen. Ayan po, dalawa na po yung Messenger at dalawa na rin po yung Facebook mga lods, okay? So ganyan po ang gagawin nyo mga lodis. Tingnan nyo sa inyong mga setting mga lodis. Tingnan nyo muna kung mayroon kayong mga ganitong setting sa inyong cellphone. Mas maganda po. Kung wala naman po, ganito po ang gagawin nyo mga lodis kung wala kayong ganitong setting, okay? So pupunta po tayo sa ating Chrome browser. Ayan. Open natin ang Chrome browser. Kung gusto nyo pong maging madagdagan pa ng another apps ang Facebook nyo, kung dalawa na yan, pwede nyo pong gawing tatlo yan. Nasa sa inyo po yan. So dito po, i-open nyo lang po ang Chrome browser nyo or ano man pong browser meron ka po. Mas maganda po, suggest ko ay Chrome browser. Open nyo lang po. Pagdating nyo dito mga lodi sa Chrome browser, i-search mo lang ang Facebook. Ayan, Facebook. Ayan, Facebook po. Search nyo po. And then, pagdating po dito, i-click mo lang po itong login. Yan. Tapos, ganito na po ang lalabas sa inyo. So, dito po, ang gagawin po natin mga lodis, pumunta tayo dito sa tatlong dot na yan. Yan. And then, kung mapapansin nyo po dito, install apps po ang lalabas yan. Yan. Tapos, kababa ng translate, install apps. I-click nyo po yung install apps na yan. And then, install nyo po. Ngayon po, antayin nyo lang po installing Facebook. Ayan. Antayin nyo lang pong ma-install yung application na yan. Wait po natin. Tapos, pag once po na na-install na po yan, ganito po ang lalabas. Add to home screen. Ayan. Ang gagawin lang po natin, i-click lang po natin tong add na yan. And then, magbabak na po tayo. So, kung mapapansin nyo po mga lodis, tatlo na po ang Facebook dito. Isa, ayan, ito po yung page natin. And then, ito po yung isa, yung ating profile. And then, ito po yung in-upload natin sa ating Chrome. So dito po, pwede na po natin i-login po yung ating account. Tapos pwede na po natin gamitin yung ating mga Facebook. So di ba po, magkakaroon na po tayo ng dalawang Facebook na hindi na po tayo nag-download pa ng mga application dyan sa Play Store mga lodis. Kung wala naman pong lumabas na add to home screen mga lodis, kung hindi pa automatic na lumabas yung add to home screen mga lodis sa after nyo mag-download ng Facebook na to sa Chrome, balikan nyo lang po. Ayan. And then, i-open nyo lang po ulit yung Facebook. Katulad niyan, open nyo po.
Tapos ganyan po ang lalabas niyan. So dito, puntahan nyo po sa tatlong dot. Ayan. And then, i-click nyo po ulit yung install na yan. Minsan po, pag once po na na-install na natin, ang lumalabas dyan po ay mayroon pong lumalabas dyan na add to home screen instead na install apps. So dito kasi sa akin, automatic na po nag-suggest na. Kaya po, hindi na po dito yung application or hindi na po dito yung setting na napunta dito. So automatic sa akin naglabas. Minsan po ang iba hindi po automatic. Minsan kailangan mo papuntahan dito sa tatlong dot na yan para po mailagay sa home screen yung application na dinownload natin dito sa Chrome. So pag okay na po, nailagay nyo na po, automatic po lalabas po yan sa inyong home screen ng inyong cellphone. So ganun lang po Lodis, paggawa ng dual apps o pag-double ng apps sa ating mga cellphone mga Lodis. So sana po may naitulong sa inyo mga Lodis. Kung may katanungan ka po, i-comment mo sa comment section ng video na to Lods, at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya Lods. Hanggang sa muli, much love, God bless.